Yan mga katatak. Alas 3 na ng hapon, hindi tayo nakapag-video kanina kasi wala naman ganun kami customer. Nagkaroon kami ng customer, ito naman ang pinadala. Yun ang pinagawa. Napakaliliit. Bali, ano, bali 10 mm, 10 mm. Pang salamin. Kanina pa kami nag-umpisa, mga alas alauna. Ngayon, alas 3 na ng hapon. Hindi pa namin natapos ito lahat. Oh. Napakarami pa. Yun, may 10 naman dun sa kanina, 10 plansa to. Kanina may 10 rin, pare 10, 10, 20. Yung isa pa corner guard. Yun ang 10. Yan oh. Napakahirap mga katatak. Hindi namin mapabilis ng bending kasi napakakitid yan oh. Yan oh. Halos lang ang daliri hindi pa magkasya. Yan oh. Yan oh. Halos hindi pa magkasya yung daliri. Na delikado sa kamay. Ipapakita ko mamaya sa inyo kung gaano siya kadelikado. Yan, nakabucket kami. Yan ang bucket. Yan o. 10, 9, 10. Yan. Kabila, ano. Yan ang bucket siya. Napakakitid. Pero ngayon hapon, may dumating na customer na kaninang umaga wala. Pero ngayon, halos dumami pa. Ngayon, may kaibigan kami dito, yung ano namin, yung taga-deliver ng plansa. Yan. Galing ka, saan ka pa galing, bay?
Dito lang sa sabi nila.
Port Avenue. Yan. Shout out kay Sina, shout out no.
Hindi na.
<laughs> Naiya mga katatak ko.
Boss, sa mga kliyente naman, boss.
Yan.
Shout out po kay Tanggol. Ito po si Tanggol, oh.
Saan si Tanggol?
Tanggol. Tanggol.
Yun. Yun sa dulo. Ayun, si Tanggol yan. Di, kasama ni ano yan?
Shout out ka.
Ni... Kasama ni ano?
Tanggal.
Coco. Yan sila ang nagde-deliver dito sa amin. Mga plansa. Pagkatapos, yung si Ninyo naman ang taga-tinda. Para yung mga customer namin, hindi na lalayo.
Shout out po sa mga milyon-milyon na viewers ni Kuya.
Yan. Ano pa lang?
Patuloy niyo suportahan ang kanyang vlog.
Yun.
Yan sila nag-aati rito. Ang dami nila plancha. Yan. Ito. Pagkatapos sa dulo. Yan. Yan si Idol Tanggol.
Tanggol.
Yan.
Kapatid ko,
<laughs> Yan.
ito si Sokol. Ito si Tata.
Yan si Bossing, oh. Jomar. Yan, oh. Shout out kay Bossing. Ito yung forklift namin, hindi nakalabas. Ayaw umandar. Yan nga, may mekaniko pa. Hindi umakyat yung pambumba ba, no? Yung pambumba, hindi umakyat. Ah, mahirap. Ah, tinisuwil mo na rin. Uy, para maganda, para kondisyon. Kasi palabas pa lang, ayaw na lumabas. Yan, mamaya mga katatak, abangan nyo na lang sa pagbinding namin para malaman nyo kung gaano talaga kahirap. Si Richard, yan. Ayan na. Katatak, magsisimula na kami. Malaman nyo kung gaano kahirap. Sana makita nyo kung gaano kahirap. Yan, napakakipot. Kita ka, Chard? Ha? Ha? Okay lang yan. Ha? Ha? Bagay, okay lang, okay na yan. Hindi na kang kwan.
Kaya videoan mo ko, tapos pa-stay mo doon sa bahay.
Master, pera mo ang bagong talim nyo, ha?
Oh, master, yung bago, ito?
Oo, oh, ayaw namin.
Okay.
Maselan kami.
Ha? Anong hiramin mo?
Yung bagong talim, pare.
Yon.
Yan, mamaya na tayo mga katatak. Yan, si Richard yung para makapokus kami. Yan mga katatak, tapos na kami. Yan, ganun sa karami. Yan. Inabot kami ng 3 oras kalahati sa paglulupi. Ganyan sa kahirap dindingin. Yan. Yan o. Oh. Yan. Hindi ko alam kung saan to gagamitin o ano ng salamin. O, kasi may mga corner guard pa siya doon. Hindi pa na-cutting. Papalitan namin to ng molde na naman. Yan, ang molde niya ganito. Papalitan naman namin siyang ganito. Yan, straight. Para makakuha sa gitna. Ito naman yung dalawa dito. Mahirap din yun sa kanila. May mga lababo na hindi ko malaman kung lababo o inidoro. Pero malamang sa ano to, ng mga mapsing. Yan. Ito naman sa kanila, mapsing. Ano to, Master? Mapsing?
Stainless, master.
Mapsing.
Yes, master.
Anong ano sabi ko kanina? Ano? Stainless yun, stainless pa. Tama yun, tama naman. Yan, sa mapsing naman to sa kanila. Oh, ganito ang kailangan makuha ang ganito bago iba ano, ibaliktad. Ito naman yung pinaka ano niya. Yan, may curve na siya, ano. Yan. Para sa drill. Kanya-kanya kami dito. Ngayong hapon ang dumami. Tulad yan. Papalitan naman namin ni Richard to ng talim para dito sa corner. Ito, lababo din itong ginagawa nila dito. Yan. Paring Jose, oh. Ibang klase din ng lababo. Punta natin mga katatak kung tapos na nila layout. Ay, tapos na din! Okay.
Apat na lang, apat na lang po, bebe.
Ito ano to? Wala layout?
May po yan, master.
May layout na to. Ah, tapos na?
Opo. Wala pa po. Eh, ano po lang.
Ah, layout.
Wala ko po.
Ito mga katatak, ganito naman yung design niya. Yan. Yan. Ganyan naman ang design niya. Kaso lang, napakakitid ang mga maliliit na lang. Oh, yan. Pang corner guard. Papalit lang kami ng street. Ito, Royal Cup. Ay, dumating yung Royal Cup. Marami naman tong yasang Royal Cup yata. Royal Cup ba to? Ano to din? Ano dumating? I4? Ah, I4 mga katatak. Oh, yan oh. Parang para bukas na to, mga I4. Yan. Magkakata siguro. Papalit muna tayo talim. Papalit muna tayo talim. Para pag na ano, kakatingan na natin. Yun mga katatak, inabot na kami ng alas 5, hindi namin natapos. Ito naman ang gagawin namin, corner guard. Yan. Yan, ito siya. Yan. Bale, 10 plansa din to, mga katatak. Total, hindi namin natapos, eh, bukas naman. Ito pa, marami pa, oh. Yan, oh. Nagsidatingan kasi ng hapon. Mayroon pa doon sa dulo. Yan. Yan. Uwian na kasi kami mga katatak. Eh. Bukas naman, para bukas ng umaga may gawin kami agad. Ito pa andito sa kay Junior, mayroon pa rin. Yan. Pagkatapos, ito ba sa kay Willie? O kay Willie sa I4. Mayroon pa doon sa dulo. Hindi ko alam kung kan. Ito pa. Yung karugtong namin doon sa amin kanina. Yan. Si alas 5 na, uwi na kami. Ito, yan o. Oh, nakahanda na lahat. Out muna tayo kay Dennis.
Ginaw mo lang.
Oy, bakit? Ayaw?
Basang-basang kamay ko.
Ah, ay. Oh, ba't sa akin nag-thank you? Yun. Yun. Yun mga katatak, okay na. Dennis, may iwan ka na. Yun mga Chart, una chart. Ayan na. Hindi namin natapos mga katatak yung gawa namin ngayon.
Natapos. Sobrang dami.
Bukas na naman.
Sundo pa tayo mga katatak. Hanggang Biyernes pa ang sundo natin.
Yes, mga katatak.
Huwebes na bukas. Yan, shout out sa lahat. Mga subscriber. Salamat sa suporta. Kag shout out sa lahat sa mga customer din. Dumating ngayong araw. At kay Sir Jojo Baltasar. Yan, shout out. Jeros Vlog, Abaski TV, kay Asyong, and Dennis, yan, shout out sa'yo.
Kaya asyong, kaya asyong. Yes.
Kay Ricky Rehoso ng ROYG, kay Hippie LB, yan, shout out. Yan, dito na lang si Rodin mga katatak kasi medyo malayo-layo pa.
Thank you. Thank you. Katatak, bye-bye.
Malaking bus. Yan. Shout out din kay Idol Romsel sa buong Team Kabisig, kay Ching, si Macau. At shout out na rin kay Kuya Paring Anthony dyan sa kasama sa Team Kabisig, kay Kapitan G. Shout out sa inyo lahat. Sana magkasama kami, makasama ako sa palaot nyo. Yan, shout out din kay Tata Inting na nasiraan kanina doon ang motor niya, ayaw umandar. Sana lagi ka mag-ingat. Ewan ko lang kung nandito ba sa Macau, wala pa. Mag-aantay pa tayo mga katatak dito.
Tayo magantay sa kabila. Rin tayo. Dito tayo. Para hindi tayo makaistorbo sa dumadaan. Ah, ay ako, pagod mga katatak. Yan, shout out din kay Sir Eduardo Natividad at kay Ma'am Emily Cajes. Yan. Okay. Wala pa yung sasakyan ko. Ayan. Yan, sasakyan. Pinakasentro dito. Yan, mga katatak, yan ang sentro ko. Yan. Yan. Okay lang dyan sa likod. Yan, let's go na mga katatak para makapahinga tayo sa bahay. Buti, hindi masyadong liwanag yung kwan. Araw. Bilis nila magpatakbo mga katatak. Tayo, sumaplang. Iwas, ano lang tayo. Di bali mabagal, wala na, iwas disgrasya naman tayo mga katatak. Hindi naman tayo masyadong nagmamadali. Mahirap nagmamadali ka. Tulad dyan, ikot lang ng gaton. Diba? Ayan, shout out kay Sir Andy Rabino. At kay Selvin, yan sa Ruas. Yan, shout out sa inyo lahat. At shout out din kay Jimuel De Guzman ng GB Plus. Sana mga katatak, ingat kayo palagi sa araw-araw. Konting diferensya lang. Pasensya nyo na lang mga katatak. Huwag kayo mapagsabayan sa kwan, sa mainit ang ulo. Kasi halos karamihan, disgrasya ang inaabot pagka mainit ang ulo. Konting diferensya lang, pasensya nyo na. Baka may nagmamadali, may hinahabol na oras. Eh, kung kayo naman na hindi naman nagmamadali, na walang hinahabol oras, pasensya nyo na lang yung mga kapwa mo motorista. Kasi isang source pa ng ano, yung nagmamadali ka, takaw disgrasya. Hindi kagaya ng smooth lang ang takbo. Napag-isip-isip mo minsan na mga madahirap yung disgrasya. Lalong mababagal pa yung ano mo, abala ka pa. Nasaktan ka na, abala pa. Kailangan smooth lang ang takbo. Kapag ano, hindi ka naman nagmamadali. Eh, may nang konti mga katatak, putulin ko na tong video nito. Nakaliko na tayo dito kasi pagdating doon sa dulo na may mga bike, ano yan, ano ng tugtog. Baka makapiright naman tayo. Maya-maya ng konti dito, putulin na natin. O, katulad nito, may mga tugtog yan, buti saglit lang tayo. Kasi hindi na natin maiwasan yung mga tugtog na ano sila eh. Papatugtog para makaiwas stress din sila.
Ayan, pagkalagpas lang natin dito mga katatak, patuloy natin. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagsubaybay. Walang sawang pagsuporta sa video ko. Sa ngayon, ito lang ang muna yung mga video na mapa-upload ko, mapapanood nyo ang buhay ni Katatak. Baka sakali sa susunod na pagkakataon, mapagbigyan tayo ni Idol Ronsil. Hanggang dito na lang muna mga katatak kasi doon sa dulo sigurado tugtugan na yan mga video.